Maayong buntag ninyo mga palahubog, mamasura na pud ta. Mga bay, ito na naman beauty ko. Mamasura na naman si Miss Asian Mama. Ayan. Mga bay, ang ganda nito, tinapon lang. Kung nasa amin lang tumalapit, oh, malamang dinala ko na yan at nilinisan ko na yan. Ah, basa na ano lang yan, basa na trapo, init na tubig. Ah, wala na na oh, kanindot na mga bay, unsa man ni siya. Uy, kanindot pud ani oh. Lah. Uso-uso ni karon da. Wait sa, uso-uso ni karon. Oh, nindot kayo, nay para-para. Hmm. Kito, kato. Oh, nindot siya atong kwaon kay uso-uso style. Oh, sus, kailangan man gid nako ng mga shelves, mga bay. Oh, kadaghan na ng mga nindot oy, gipanguan lang. Naidaghan labay mga bay. Lah, dresser mga bay oh, kabinet mga bay. Oh. Dito sa suki kong nabasurahan mga bay, maraming tapon. Ayan, di maubusan ng damit dito mga bay. Kung damit lang hinahanap mo. Ayan oh. O naay pang ano, crib sa bata, karang sa bata yan. O, i-assemble mo lang. Okay na yan. O, andun pa oh. Napa oh. Ayan oh. Lagayan din yan mga bay. Ang ganda mga bay. O, di ba? Ang daming tapon dito lagi mga bay. Sus nako. Kung pupunta kayo dito, malamang may madala kayo. Oh, sit pala yan siya, oh. Andun yung isa, oh. Oh. Ang dami pala mga bay. Ay, ang ganda nito, ay. Halaka. Ito, oh, ang ganda. Na, oh, leather siya. Walang bumili niyan. Sayang naman. Hmm. Ayan, oh, mga kinuha yata na ni, ni tatay dyan. Tapos naiwan yung iba. Hala, kanindot ana. Nindot ana. Amo-amo man gud to ibaligya. So, wa, mao na din ako manguha ana. Oh, ayan pa oh. May kama pa mga bay. Oh. Saan ka pa oh? Ang lamisa nindot pa kaayo. Check natin dito. Hoy mga bay, alam niyo maraming tapon mga bay. Ayun oh. Pero hindi ko siya kailangan. Oh. Sing karton. Wala man, hindi man ako nangangailangan ng ganyan. Meron nga akong ganyan eh. Ayan oh. Oh. Ang dami mga bay. Hmm. Sa ilalim pa. Di, tiningnan ko na yan. Hindi ko siya kailangan. Sa kanila na lang yan. Marami kasi akong mga ipang ano pa. Ayan oh, lagayan ng ano mga bay. Lah. Oh, nice. Nice siya mga bay. Oh, ilagay mo lang dito yung ano mo, baso. May blouse pa oh. Oh.
Yan. Dito tayo mga bay. Ako lang muna mag-isa mga bay. Wala pang ano. Wala pang tapon eh. Hintay-hintay muna ako. Saka ako pupunta doon sa malaking dumpster. Malamang meron na naman yun. Sana hindi. Hala, may vacuum mga bay. Sino gusto vacuum dyan? Oy. Hala, hinduta sa vacuum oy. Sana kung malapit kayo mga bay, binigay ko sa inyo yan. Hala, may blanket. Hala, ang daming damit. Yan oh. Pangbata. Pangbata. Ano dito? Hala, may purol. Oh, yan, may purol mga bay. Ay, ay.